ug mausab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Nakita sa Dumaguete si Bulan Airport ang dakong aso nga ang hinungdan usa ka eroplano nga salidsid sa runway og nasunog. Sa wala nagdugay, niabot ang mga kawani sa Aircraft Rescue and Firefighting Team sa Civil Aviation Authority of the Philippines alang sa pagpatay sa sunog. Ang mga pasaherong samaran, dayon sa mga kawani sa Red Cross o gidala sa mga tambalanan sakay sa mga ambulansya ang nahitabong aksidente parte sa gipaygayong full-scale simulation exercise on aircraft emergency sa CAAP. Tumong niini nga mapalig-on ang interagency cooperation sa Kaap ug uban pang mga buhatan sa pagresponde sa panahon nga adunay emergency sa airport. Sa response ani among gi-involve ang in hospitals, ang ato ang Red Cross, ang ato ang One Rescue ug uban pang mga CDRMC, PDRMC, DRMC sa utilize ang mga logistics sa mga hospitals, sa mga, kana po, mga rescue. Hasta po ng Bureau of Fire. Gusto lang mahanayod na mo in case, no, wala man taga-expect na may tabo, always ready ko tungod nga nana sa system ang mo responde sa ingunaan nga mga kahintang. Mukabat sa 95 ka mga civilian volunteers o kapin sa usa kagatos ka mga volunteer responders o mga tinugyan sa kagamhanan ang nisalmot sa CIMEX. Gikan sa Negros Oriental. Kini si Dominic Derecho sa PIA Alang sa MBCV.